Hello guys! Welcome back to my channel. <laughs> For today's vlog, manumuok mi sa kuan, sa kasagbutan.
Ang tubo kay nawala.
Dayon, mangutan mi dire og naa mi makit-ang utan.
So, ayang kuan man. Kabantay ka, kuan ka no? Kinanang bara niya tang pagpupta nimo ito ha. Ato na dito. Kani yan ang putla no?
So naa mi mayroon kami ditong malunggay at papaya. So tingnan namin kung pwede na makuha. <laughs> Hi guys! So welcome to my ano ngalan ani dire? <laughs> Ha? Abandoned farm. Kasi hindi na namin binisita. So ito na yung itsura guys. So may bahay doon guys. Yan po yung bahay.
Awa ang kuan
<laughs> So ito po yung dito ko i-build yung house for the future. Kung if ever na makaano na ako, makapag-asawa. <laughs> Joke! <laughs> So meron kami dito guys na ano guys. So dito, kitang-kita yung ano, yung sunset. So dito kami, pupunta kami dito sa may malunggay. Kuya, may kamunggay, kuya?
Oh.
Kuya, kuha kamunggay. So,
Kadaghan og kuan. Tulay-tulay.
so ito yung pagbili ko dito, guys.
Hala sis, oh, dagko kaayo oh.
Wala pa itong balong,
Tag-asa sa kamunggay.
so ito na yung, ang taas-taas na ng malunggay na tinanim ko.
Putlan tani ini mo.
Tsaka ito,
Sis, putlan tani mo sis.
ang gilid ay may tinanim akong papaya at malunggay. At ito yung malunggay, sobrang ano na, sobrang taas na. Ito yung malunggay. Ayan. Ako yung nagtanim. At saka dito pa, oh, meron pang, ayan, mga papaya.
Ang wala ni tagkamunggay oh.
Sis, putlan tani nimo ning kamunggay, sis.
So, ito, oo, putlan ko lang na kung mag, ano na gid siya. Mag-tree na gid sa balaw.
Di lahi na putlan niya. Kay at least mo dagko na siya diri oh.
So, dito guys, dito ko
Hindi na matakuha. Pwede nimo makuan balon.
ito yung ano, yung bakanting lote na i-build ko dito yung ano.
Hubag nimo.
Ayan. So, sobrang haba, sobrang ano na ng
Ay, bagyan na magi na gapon ta. Biyahe na ta.
mga damo. Ito yung papaya. Mga tagkapaya siguro.
So ano to?
Ato ang lutuon, gisahon. Siso, kuan ko sis, kakuhaon ko ng kapaya siso.
Mga tagmanok, lasa ko. Hindi na Bisaya, ah, Bisaya.
Kuya, oh, paano?
Wrong turn.
Han, ay pala yung kay. Daghan kaayo. Ang duwa.
Ini?
Oh.
Kuan pa man eh? Dili pa man ni kayo. Kuan dito tagaro mo ha, ospiya.
Layo na ha. Di pa gulang haw.
Kuya, dito ra ta kuya ospiya.
Di pa gulang haw.
Tap sana ka.
Naway spirit pa sa mga kuan.
Basibag mas prihan ni ba?
Gamay lang ko ah, para di makitaan. Makitaan man na awani lang.
Kuan na pud ko niya kuno. Diin pa gito guro na abaya na dito sis oh. Damo.
Asa nimo kita haw?
Ha?
Asa nimo kita haw?
Sa kilid gani pasunod na dito kapag
Ayot.
may papaya dito sa gilid po. May tanim na papaya. Ayun pa. Ta? Kawag bulod. Manguha mi og ano ni ganing tawag sini? Kuan. Ito yung uulamin namin mamaya. Ang tawag nito ay kangkong. Kangkong. Pinangkong sa Cebuano. So ito guys yung kuha namin guys. Ito yung